Magandang hapon po. Narito po kami ngayon sa bundok. Kung sana ay mag-ihaw kami ng buto ng kasoy. Ito po. Buto ng kasoy na yan po. Iihawin namin, lulutuin namin yan. Pagtapos namin lutuin yan, bibiyakin namin, kakainin namin. Papakita namin sa iyo kung ano kasarap to yung buto ng kasoy. Doon po kasi sa malapit sa bahay, hindi maaaring lutuin yan. Kasi bawal ito sa manok. Kapag naamoy ng manok to, namamatay yung manok. Pag naamoy ng tao, maiinis ang tao. Kaya nandito kami sa bundok. Sige po, hanggang dito lang ang video ko. Mamaya ipapakita ko sa inyo pagluto na. Kung paano magbiyak, paano kainin. Salamat! Yan po, malakas ang apoy ng kasoy. Parang diesel yan o nga gasolina. Pag nababasa yung kasoy, oh, tumatalsik yan. Sumasabog. Tingnan nyo kung gaano kalakas yung apoy. Ito, pwede na to. Saan yung grupo ni Edber? Lalagay po tayo ng panibagong lulutuin. Yan, ganito po yung pagluluto niyan. Pag natikman nyo po itong kasoy na to, ay napakasarap to. Masarap pa sa ano to. Yung masarap ay iniihaw kaysa doon sa niluluto. Okay. Yan lang. Tuin ko lang to. Magic kasoy. Ito yung pinakamasarap sa lahat. Magic kasoy. Ang magluto ng kasoy hindi biro. Maghapong nakayuko. Uy, naku po. Sarap ng kasoy talaga. Uy, yummy talaga ang kasoy. Ito pinakamasarap sa lahat ng natikman kong prutas, na mga may buto na kinakain. Ito, kasoy. Habang tumatagal, maramdaman mo yung lasa ng kasoy talaga. Nanunuot sa mga kasuksulukan ng ipin mo tsaka dila mo. Maramdaman mo talaga ang lasa. Sarap nito, oh. Oh. Sarap niyan. Sarap. Malasa. Luto kayo, tikman nyo. Sarap, masarap to sa niluto talaga.
Ang inam. Ang lasa. Lasang gatas. Ganito lang ang paraan ng pagluto ng kasoy. Ihawin mo lang. Masarap kainin to ganito. Kumain kayo ng buto ng kasoy. Nakakabata ng mukha. Tama yung mukha ko, batang-bata pa. Nakakaputi. Oh. Kaya madalas akong kumain ito ng kasoy para pumuti ako at lalo maging tisoy. Titikman ko ulit ha. Ang sarap talaga. Lalo ako magandang lalaki. Ay, nadurog lahat. Sige po, hanggang dito lang ang video ko. Papo na kasi. Patapos na rin kami. Paki-follow niyo po ako ha. Paki-click notification bell po. Subscribe niyo ako para lagi kayong updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po. Mabuhay kayo.